Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Sha Tin Park. Ayan, iba-vlog ko yung dito sa Sha Tin Park na ito, kung anong meron. Kaya, welcome sa aking channel ulit. Let's go! Ayan, may napakalaking entrance dyan guys. Punong-puno ng ilaw, kulay pula. Ayan, tara. Dahil ngayon ay seventy-five years na National Day ng pag, ano, ng China. seventy-five years. Kaya ayan, maraming display dito. C nine one nine, ayan, eroplano. Ayan. At meron pang napakalaking buwan doon. Ayan. At syempre po, ayan. Aha. Ayan guys. Napakalaking puno. Ayan, may sasakyan dyan. May ilaw. Ayan. Ayan. Ayan, natakbo sila. Ayan. Ayan guys. Punta tayo doon sa kabilang side. Ayan si Ate Mel, inaantay ako. Kasi naghahanap buhay muna ako baka sakaling. Baka sakaling may manood naman. At maraming salamat sa mga nanonood. Ayan si Ate. Si Ate Mel. Ayan si Ate Mel. Ayan. Wow, rabbit. Ayan si rabbit guys. Pwede magpa-picture dyan. Maganda sa gabi. Ang tunnel light. Ang tunnel light. Ayan, ganda. At syempre, meron pang ganito. Ang dami. Ang daming display. Ang ganda. Maganda sa gabi kasi may ilaw. Kaya, sa kapwa ko ng mga nandito, dito to matatagpuan sa Sha Tin. Gora Bells na kayo. Ayan. Until October one to. National Day. Ayan.
Ayan. Ayan, seventy-five anniversary of the founding of the People's Republic of China, the government of the Hong Kong Special Administrative Region. Ganon. Kaya China na ito. Hong Kong, China na po. Ayan. Wow, sa gabi ang ganda guys. Ayan.
仲會仲會烚菜嘅，
Ayan. Maraming salamat sa inyong panonood. Ayan. Si Matet. Si Matet po ito. God bless us all. Bye-bye. Maraming salamat.